Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayong araw po ay makakasama niyo ako sa ating mga kwentuhan dito sa mga alaala ng kahapon. Ang pag-uusapan po natin ngayon kung saan ba tayo or saan ba nagmula ang tinatawag na Moro. Mga kabangsamoro, sana po ay samahan niyo ako, uh, samahan niyo akong magkwentuhan o samahan niyo ako magkwentuhan dito sa mga alaala ng kahapon para alamin kung paano nga ba tayo tinawag na Moro o paano naman tayo naging Bangsamoro. O saan ba nagmula ang katagang Moro? So ngayon Kabangsamoro, bago natin simulan ang mga kwento natin ay nais ko po nang batihin ang lahat po ng nakikinig at sumabaybay sa ating mga video dito sa mga alaala ng kahapon. Dito po sa Barangay Kapimpilan, Ampatuan, Maguindanao, binabati ko po kayo ng magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Binabati ko po dyan ang aking mga kapatid at mga kaibigan ko dyan. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. At hindi natin makakalimutan dito sa Barangay Kitango, Datu Saudi, Ampatuan, Maguindanao, binabati ko po kayo ng magandang gabi sa inyong lahat. Mga bapa, babo ko dyan, mga pinsan ko, uh, binabati ko po kayo ng napakagandang gabi. Uh, kung di ko man kayo mas di ko man kayo matawag sa inyong pangalan, pero alam niyo na ang ibig kong sabihin. At higit sa lahat, hindi natin maiwan dito sa kap, uh, barangay uh, Barangay Kabingi, Datu Saudi, Ampatuan, Maguindanao. Binabati ko po kayo ng magandang gabi rin sa inyong lahat. Mga bapa, babo, pinsan ko dyan, kumusta na po kayo dyan dahil kay tagal ko nang hindi nakapunta dyan.
At saan man sulok ng barangay dito sa Province of Maguindanao, binabati ko po kayo, kayong lahat. Wala pa man ngayon, pero binabati ko rin po kayo, kayong lahat. So sa lahat po ng gustong magpa-greet o magpa magpa-salam o magpa ano, ano na, ano naman na, di ba? Nabubulol na tayo. Yes, nabubulol na tayo guys. So minsan may tawa-tawa naman tayo, di ba? So kapag nabubulol tayo, lagyan natin ng music.
Zile, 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 yo alerg, gal mile, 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 mile.
Oh, yun, patalaslas lang. Sa mga ating mga kwan dyan, mga viewers, maraming salamat po. So yun nga, ipagpatuloy natin ang ating kwentuhan dito sa mga alaala ng kahapon. Dear Kabangsamoro, saan ba nagsimula ang Moro? Bakit ba tinatawag ang mga Muslim ng Moro? Ano nga ba ang pinagmulan? O ano nga ba ang kadahilanan? Bakit tinawag tayong Bangsamoro? Dear Kabangsamoro, ang mga Moro ay ang katawagan sa mga Muslim na naninirahan sa Morocco, Kanlurang Algeria, Kanlurang Sahara, Mauritania, Tangway ng Iberia, Septimania, Sicilia, at Malta noong gitnang kapahun- kapanahonan, panahon ng medieval. Tinawag ng mga Moro ang kanilang teritoryong Iberiano bilang Al-Andalus, isang puok na binubuo ng Gibraltar. Ang karamihan sa mga puok na ngayon ay pangkasalukuyang Espanya, Portugal, at bahagi ng Pransya. Mayroon ding mga Moro sa pangkasalukuyang katimugan, bahagi ng Italia, pagkaraan ng saklawin nila ang Masara noong walong daraang dalawampu't pito. Hanggang sa panghuli nilang pamayanan sa Lucera ay nawasak noong isang libong tatlong naraan. Ang kabihan sa relihiyon ng mga Muslim na Moro ay humantong sa isang hidwaang nagtagal ng mga da- daan taon laban sa mga kaharian Kristiyano sa Europa.
Isang hidwaang tinawag bilang Reconquista, ang pagbagsak ng Granada noong isang libong apat na raan siyampu't dalawa ay nakamalas sa pagwawakas ng pagkaroon ng Muslim sa Iberia. Ang katagang Moro ay ginagamit sa Europa sa malawakang diwa upang tukuyin ang sinumang may pinagmulan ninuong mga Arabo o Aprikano na nabubuhay sa Espanya o sa Hilagang Aprika. Mga kabangsamoro, ang mga Moro ay hindi isang mga tao na namumukod tangi o naglalarawan ng sarili. Ang pangalan ay inilapat ng mga Europeo noong gitnang kapanahunan ng mga Europeo na maagang panahon moderno sa mga Berber. Sa mga Arabo ng Hilagang Aprika, sa mga Muladi, mga Emberong Muslim, ang West Africans from Mali, ang Niger who had been absorbed into the Almoravid dynasty. Mga kabangsamoro, ating ipagpatuloy ang kwento kung saan tayo nagmula tagang Moro. Ang mga Morong Andalusiano ng Andalusia noong hulihing panahong medieval ay ninirahan sa tangway na Iberiano, Peninsula Iberiano. Pagkaraan ng panakop ng Umayyad sa Hispanya noong kagahan ng ika-walong na daan, daan taon. Ang pamumuno ng mga Moro ay umabot sa ilang mga pagkakataon hanggang sa pangkabag, pangkabagbagong, pangmakabagong panahon na Mauritania, mga bansa sa kanlurang Aprika. At sa ilog ng Senegal, sa mas maaga pang ka- kapanahunan, nakipag-ugnayan at nag, nagpagdaka ang nasakop ng mga Romanong klasikal ang mga bahagi ng Mauritania, isang estado na tumakip sa hilagang mga bahagi ng modernong Morocco. At sa karamihan ng Hilaga Kanluran at gitnang Algeria. Noong panahon klasiko, ang mga tao na rehiyon ay naitala sa panitikang klasiko bilang Mauri. Sa kasalukuyan, ang ganyang mga pangkat ay nakatira sa Mauritania at mga bahagi ng Algeria, gitnang Sahara, Morocco, Niger at Mali. Sa mga wika ng Europa, mayroong isang bilang ng kaugnay na mga pangkat na etniko ang pangkasaysayang tinalaga bilang mga Moro. Sa pangka- makabagong Iberia, ang katagay ay nilapat para sa mga tao na mayroong etnisidad ng Morocano.
Ang Moor o Morocco ay paminsan minsan nilalapat para sa anumang tao na nagmula sa Hilagang Aprika. Subalit itinuring ng ilang mga tao na ang paggamit ng katagay ay nakakainsulto na tangi na ang bersyong Kastila na Moro. Mga kabangsamoro, sana po ay patuloy kayong nakikinig at nanonood sa ating mga kwento. Sa Pilipinas, ang salitang Moro ay ginamit pa rin makaba, magpahanggang kasalukuyan bilang pantukoy sa mga katutubong tao na nanirahan sa Mindanao. Umiiral ang salita sa pangalan ng isang pangkat ng mga Muslim sa Pilipinas na kilalang bilang Moro. Islamic Liberation Front M I L F bilang kaugnay ng pakikipagsundong pag, pakikipagkasundong pangkapayapaan sa pagitan ng pamahalaan ng Pilipinas na nasa ilalim ng administrasyon ng Pangulo ng Pilipinas na si Ben Benigno Aquino Junior Nilikhain ang Bangsamoro o literal na lupain ng mga Moro, isang bago at namamahala sa sarili na entidad ng pampolitiko at pangheograpiya ng mga Muslim. Ito ang mga katagang hindi malilimutan ng mga Moro natin. Laban para sa relihiyon ng Islam. Maraming salamat sa inyong lahat.